Paano pumasa agad? Yan. Paano pumasa agad dito kay Angkas application? Mga dapat mong gawin, mga dapat mong i-ready bago ka mag-apply. Okay? So yun mga tol, kung plano mong pumasok dito kay Angkas bilang Angkas rider at gusto mong makapasa agad, nasa tamang video ka. Kasi dito sa video ito, ituturo ko sa iyo yung mga naging experience ko, ituturo ko sa iyo yung step by step, ituturo ko yung mga dapat mong gawin at mga hindi mo dapat gawin, at yung mga tips na hindi nila ibinibigay sa online. Dito ko ibibigay sa inyo yung mga ginamit kong tips na naging effective para makapasa ako kaagad. Kasi dito kay Angkas, dalawang beses kayo pwedeng mag-try. At kapag ka kayo ay nag-fail, lalo na dun sa onboarding, laglag na kayo. Okay? Kaya tapusin mo ang video ito, siguraduhin mong makuha lahat ng tips na ibibigay ko. At kapag ginawa mo yon, I'm sure makakapasa ka. Okay, unahin natin sa number 1, dun tayo sa requirements. So ayan mga tol, unahin natin yung requirements. Kasi dito kay Angkas, siyempre mag-a-apply ka ng trabaho, dapat may requirements. Ang unang requirement, siyempre dapat meron kang motor. Dapat yung motor mo may papel. Dapat ikaw na driver may lisensya. Okay? So yan. Tapos susunod pa dyan yung NBI, police clearance, or kung walang police clearance, barangay clearance. Okay? At ang isa ko pang tip mga tol, no, ito tip number 2 na ito. Kung sakali pupunta kayo, mag-a-apply kayo, dala nyo yung motor nyo. Linisin nyo yung mga motor nyo. Tol, hindi ibig sabihin ng linis ang motor ay madumi or maputik or magabok. Ang sinasabi kong linis, dapat stock yung side mirror mo, stock yung muffler mo, stock yung gulong mo, at mas maganda kung stock lahat ng motor mo. Wala kang ibang babaguhin. Ngayon, kung meron kang nabago, mas maganda ibalik mo muna para mas mabilis kang makapasa kay Angkas. At take note lagi ha, dapat may plaka. Ngayon, kung bago yung motor mo kagaya nung akin, ay magbabayad ka ng temporary plate kagaya nung ginawa ko. At kung yung tambutso mo ay walang heat guard, magbabayad ka ulit kay Angkas. Meron sila dong nag-aayos na para hindi ka nalalabas, na magbabalot ng heat guard doon sa tambutso mo. So ayan yung mga na-experience ko na binayaran ko para hindi na ako tumagal at maaprubahan na agad yung aking Angkas application. Kasi kung gagawin ko pa yan sa labas, lalabas pa ako, maghahanap pa ako ng gagawa, masyadong matagal. Kaya ito pinapayo ko na agad sa inyo, gawin nyo na agad, lagyan nyo na ng plaka, lagyan nyo na ng heat guard, at ibalik nyo lahat yung stock ng motor nyo. Ngayon kung hindi naman nakapangalan sa inyong motor, walang problema. Pumapayag po si Angkas as long as may authorization letter doon sa may-ari ng motor. Ganun lang po kasimple yon. So, una na po tayo dun sa motor, lisensya, at saka po dyan sa mga ORCR, yung NBI, police clearance, okay na tayo dyan. Sumunod yung motor, okay na din tayo dyan. So ito mga tol, yung next na ibibigay ko sa inyong tip ay isa ito sa naobserbahan ko nung ako'y nag-onboarding. Kasi ako dumating medyo late na. Mga tol, dumating ako sa venue ay 7:30 AM. Habang yung mga nauna sa akin na first 1 to 45 na applicant na nauna sa akin ay pumunta sila ng 3 AM, 4 AM, 5 AM, 6 AM. Habang ako naman ay 7:30 AM. Pang 46 po ako. Pero kami ay mahigit 200 kami na nag-apply. Hindi ko alam kung ilan kaming nakapasa. Pero ito nga, dahil nauna sila, sila yung unang sasalang dun sa obstacle. Hindi ko alam kung tama yung salita na ginagamit ko na obstacle. Pero yung may mga cones, kung saan kayo mag-onboarding o saan kayo magpapaikot-ikot, doon mga tol. Ang number one tip ko sa inyo, makinig kayong mabuti dun sa nagsasalita. Huwag muna makipagtsikahan. Huwag munang gumawa ng kahit ano, huwag ka munang mag-cellphone. Ang gawin mo, pakinggan mo yung nagsasalita. Ngayon, kapag nagsasalita na siya, mayroon diyang magta-trial na taga ron mismo kay Angkas, iikot yan, pakikita niya sa iyo kung paano or kung saan ka dapat dumaan. 1, 2, 3, 4, may bilang yan. Tapos, dapat nakabisado mo yan. Paano mo kakabisado yan? Ito ang gawin mo. Lahat ng mga naunang applicant, siyempre mauuna sila, nag-suggest ako sa kanila, tol, baka pwede ako na lang yung kuhanin mong Angkas. Nasa ganon, makakaikot din ako doon sa obstacle nga. Doon nga sa, kasi basketball court yung ginamit namin na venue. Kaya nakaikot na agad ako. Alam ko na yung mga naunang applicant, kasabay na rin nila ako sa motor. Kaya alam ko na yung mga patamaan. So ito pa isa pang tip mga tol. Yung mga cones, huwag kayong liliko ng malapit sa cones. Ilayo mo, isagad mo. Isagad mo, saka ka lumiko. Kainin mo lahat. Kainin mo lahat ng space para makaliko ka ng maganda. Isa pa, doon sa parang madaming humps, 4 or 5 or 6 yata ang humps yun. Bago ka dumaan doon, siguraduhin mo firm, matigas yung kamay mo. Tuloy-tuloy. Yan. Para hindi ka gegewang-gewang pagdating mo doon sa plank. Kasi pagkatapos ng mga humps, yung mga bumps, diretso ka doon sa plank. Madaming natutumba doon. Ayun ang isang maipapayo ko sa inyo. Okay? Tapos ito, isa pa. Kapag iikot ka na, Wag na wag kang gagamit ng preno sa una. Kasi pag gumamit ka ng preno sa una, gegewang ka na niyan, maa-outbalance ka, lalo na kung may angkas ka. At huwag kang kukuha ng angkas na mas mabigat pa sa'yo. Dapat maliit lang. Okay? So, ayun yung mga ginamit kong technique nung nag-apply ako. Kinumpleto ko yung requirements, sinigurado kong kumpleto na ako bago ako magpunta, nakinig muna ako, nanood ako, tapos paulit-ulit kong pinanood yung mga nauna sa akin. Hindi ako umalis doon hanggat hindi ko sa ulo. Tapos umangkas ako ng umangkas, nakatatlong angkas muna ako bago ako sumabak. So ayun tol. At yun nga, salamat sa Diyos, nakapasa na tayo. At sana makapasa din kayo, sundan nyo lang yung mga tip na ibinigay ko sa inyo. Hanggang sa muli, salamat sa Diyos. Alam.
Okay, next biker po. Next biker. Sir, labas.
Buelo, buelo. Yan.
Bueno. Pasok ulit sa gitna. Oh, last one. Bueno ulit. Pasok. Oh, number 1. Buwelo muna bago kumaliwa. Next, number 2. Buwelo muna ulit bago kumanan. Oh, next, number 3. Buwelo muna ulit bago kumaliwa.
Isa lang ibig sabihin, kabisado niya motor niya.
Last one, number 4. Buweluhan muna ulit bago kumanan.
Dalawang bagay lang ang ituturo ko sa inyo. Una, pag hindi mo kabisado ang ruta, kakabahan ka.
Oh, next biker, ready?
Vice versa, pag kinabahan ka, ibig sabihin hindi mo kabisado ang ruta.
Ready? Next biker, ready?
Ganun lang. Ha?
Sir, dito tingin. Ready?
Hindi na.
Ready?
Yan.
Ready? Ready?
Go, go.
Go! O yan, ganyan. Suwabe lang. Tip ko sa inyo para pumasa kayo, ngumiti kayo. Yan. Yan, ngiti lang, ngiti. Buwelo, buweluhan. Ngiti. Ngiti.
Buwelo ulit. Pasok. Number 1, buwelo muna bago kumaliwa.
Hanap ka na lang mahihiraman na helmet kung madilim. Hanap ka na lang mahihiraman.
Number 2, pakanan. Next, number 3, buwelo muna ulit bago kumaliwa. Last kay number 4, buwelo muna bago kumanan. Balik kay number 1, pakaliwa. Next biker, ready? Ready, next biker, ready? Go!